Good day everyone. Actually, good evening everyone. So, nasa labas tayo. So, ito yung sitwasyon sa ating place. May bagyo na parating dito sa Bicol. So, ito, medyo malakas na yung hangin. At nagkaroon ng kuryente, kakakuryente lang. Siguro para makapag-charge yung mga, kasi kanina nag-run out, sobrang tagal. So, siguro yung kasuray ko nagkaroon ng kahit paanong konting awa para makapag-charge tayo. Sana hindi na dumaan yung ano, bagyo. Sana magbago, sana hindi na. So, ayun. Yung bahay, oh. Nasa mo. So, dito yung ating ano, ito yung kulungan ng manok. Cover na cover yan. So, ayan yung ating mga alaga. Dito. Ayan. Yung mga ano. So, ayan. Yan. Ayan, kita nyo na yung ano, ating mga breeder. Yung nakanitan. Tapos yan, nakatrapal. Cover na cover siya. So yun. Ha? Ah, sige. Alaga ko. Ang iba. So, dito yung ano, yung ating mga ano, sa gilid yung ating mga alaga. Dito yung ating lahat na nasa likod ng mga alaga. Dito nakakulong. <laughs> Pabo. Sumampa dito. Ha?
Barbulo na baga ko yung ang ano mo, ayam.
Ayan, dito sila.
Sila. Lahat sila nandito, yung Rhode Island natin, yung mga manok, ating kambing. So nandito. Ito open to para kahit paano makahinga sila. So yung hangin, eh dito, buwelo ang hangin dito. Pero may harang yung ating ano, trapal, puro trapal yan. May arrange. Dilim na. So, ayun, yung sitwasyon ngayon dito sa ating backyard farming. Mga nagwa-wifi. Wifi. Hayaan muna natin sila mag-wifi. Ha? See you. Kami ng aso ko. Ayan. Wala. So, 2019, experience na namin din to. First time ko ma-experience yung bagyo dito. Malakas. Tapos mga sumunod, ganun pa rin. So, ayan. Waiting. Waiting tayo. So, sana humina yung ano. See yun. Pait yung aso ko. Pero naka-recover to. See yun. Kakakain lang niya. Sige, nagala ko muna. Tapos pag lumakas na yung hangin, ibabalik natin doon. So, ayun lang po yung sitwasyon namin dito sa Tigaon, CamSur. So, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.